Ayan o. Ayaw mag-cook kung lang di pa kumukulo. Tara, samahan nyo ko, i-repair ko yan. Yan, kakalasin lang natin yung tatlong tornilyo rito. Yan. Pag issue nito ay hindi pa kumukulo, nagwa-warm na. Nagwa-warm na. Hindi pa kumukulo. Ito, papalitan na natin to, itong sa gitna, itong thermostat. Yan guys, may magnet yan sa loob eh. Sa katagalan ng ginagamit yan, yung magnet niyan humihina na. Kaya nagre-release na lang siya ng kusa. Yan lang papalitan nyo. Yan, meron na tayong bago rito. Para hindi nyo na kailangan dalhin sa technician. Kayo na mismo gumawa. Tanggalin nyo lang naman yung screw rito sa likod. Tanggalin mo lang to. Yan. Uunatin mo lang siya. Gagawin ay uhulmayin mo lang siya ng letter U para mag-shoot sa doon. Yan dyan. Tapos ito, ibababa mo lang to. Tsaka yan. Tulak mo lang papasok. Pwede mong gamitan ng flat screw. Yan, ganito. Yan o. Yan. Luma na talaga. Tsaka ano siya, mahina na yung spring niyan. Tapos yung magnet niyan, hindi na ganong dumidikit gawa nga ng naiinitan. Sobrang tagal na. Ayun, nagkukulo na. Hindi pa kumukulo, nagkukook na siya. Ito yung ating bagong bili. Sa online, marami na ito guys. Kung wala kayong mabilihan na ganito sa lugar ninyo, electronic shop, kung wala na ito sa online, meron naman. Siguraduhin nyo lang na parehas yung sukat na ano. Although hindi ko lang alam kung iisa lang ang sukat na ito. Tarin mo lang yung rice cooker mo, tapos pasok mo yan. Ano. Bale, sisikwatin lang natin to. Ito yung lock niya, no? Dalawa. Pwede mo sikwatin ng flat screw, di kaya alambre. Yan lang.
Yan guys, kailangan yung paa niya. Yan. Nakapatong dito. Itong paa, nakapatong dapat dito. Dalawa yan. Yan guys. Yan, ganyan tsura niya. Madali lang magkabit niyan. Hindi mo na kailangan pagawa sa technician. Paano natin yan? Siyempre, tatry natin. Siyempre, tatry natin to para malaman natin kung okay na siya. Lock muna natin. Oh. Okay, bilis na.